Ayan, good evening mga idol. Meron naman tayong natapos na gawa. Ayan po. Water pump. Ha? With installation with automatic pump control. Ayan. Kasama po yung storage tank yan. Storage, storage tank, stainless. Ayan po, sa taas. Ang purpose po nitong pump, pag-akyat po sa storage tank kasi mahina po yung tubig dito. Ito naman pong automatic pump control, ang purpose nito, pag wala pong tubig yung Maynilad, hindi po aandar yung motor. Tapos pag napuno po yung tangke, automatic po mag-o-off yung motor. Yan po yung purpose ng automatic pump control. Siya po yung nagko-control sa pump. Yan. Made in Italy po. Tapos ang linya nyo, ang linya po niyan ito sa motor papunta sa Maynilad. Maglalagay ho kayo ng check valve para di bumalik yung tubig sa Maynilad. Ayan ho, ayan. Papunta sa Maynilad po, ayan. Tapos galing naman po sa motor. Ayan, baybayin natin. Galing sa motor, umakyat dito sa automatic pump control, paakyat doon. Tapos lumabas ng sa tubo pag ganun po. Yan. Papunta naman po yan sa storage tank. Umakyat dito. Papunta doon. Maglagay ho kayo ng valve dyan. Yan. Tapos, galing naman sa storage tank, doon, sa ilalim ng storage tank, bumaba po dito yung tubo. Maglagay kayo ng check valve ulit dito para di bumalik yung tubig papunta sa tangki. Tapos nag-elbow dyan, pumunta po dito. Nagdi tayo dyan kasi may gripo dito. Papunta sa lababo. Yan. Papunta sa lababo yung mga gripo po yan. Tapos, pumasok dito. Itong linya po dito, papunta na ho yan sa bahay. Yan.
Ganun ho. Kasimple pero mahirap <laughs> gawin. Masakit sa ulo, may isip kung paano mo gagawin ang idea na the best para sa layout. Yan. Thank you po.